Guys, this one is 700 ba to? 800. Malaki siya. Hawakan mo nga, Mark, kung gaano kalaki. Deal, oo. Pero ay, ito naman ay nasa 750. Nabigay niya pero 1,000 po to siya, guys. Di ba? 1,000 to siya, ba ya? 1,000 to, guys. Siguro ito mga 1,2. Magkano to? Mas dako ba na? Ay, mas dako ba na siya dahil? Iba kasi ulman niya eh.
Ito, medyo matangkad siya.
Ah, ito mas maluwag naman bunganga.
Yung bunganga niya, mas Maliit, tapos ito malaki.
Maliit. Kaya nga. Seryoso to, i-vlog ko to. 150 lang to?
Ano ka? Pa-shout out kay Sir Jos Byron
Sir, thank you, Sir Jos Baron.
From Iceland.
Talaga? Umorder siya?
Dun sa Sibiers.
Oh. Ay, saba, 150 lang talaga to?
Oh, lagi. Hindi. Gahig ulo eh.
Hindi kasi, di ba? Eh, yung plastic kasi mahal lang sa mga kuan eh. Oo, sa salon. Tapos bunot lang siya, Jai. Tapos marami akong tanim dyan na pwede mo ilagay doon pa indoor. Ha, 150 lang to, guys. Tingnan mo yung itsura ng 150. Tapos ito ang pura 300.
Ay, sa 300 lang.
300 din siya, guys, oo. Oo. Tapos meron pa doon sobrang laki doon sa bahay.
Pwede giatag sa imo pila po na kuya kaning puti kuya.
Pareho sila.
Pareha lang laylay color.
300 na pala? Regalo ko kasi sa Maymay birthday kasi ng Maymay sa 18.
Regalo ko sa'yo lahat?
Hindi, may bibigyan ako ng ganyan, lima. Lima na maliliit na ganito. Ayan. Tapos apat ang in-order niya na ganyan. Ay, hindi ko maintindihan ano. Ala, yan yung ano. Eh.
Maganda.
Yan yung tinuturo ni Kuya pang ano, pang... Yung table, yung sa table sa gilid, yung console table ba yon? Ang ganda, no? Lagayan namin ng bigas yan.
Pang ganun. Pang lusong.
Cute niya, no? Ito na po yung bago namin negosyo, guys. Aagawan na po namin si Kuya.
Shout out ng mga kapatid ko sa Zamboanga del Norte.
Sa lahat ng mga taga Zamboanga del Norte, shout out sa kapatid niya. Malayo sa Zamboanga City yan. Pupunta kami sa Zamboanga eh.
Di ba galing na kayo doon, ma?
Ang bait ni Kuya Gilbert. Galing kami sa Zamboanga.
38 talaga ako 40 tanan.
Thank you, Kuya, sa discount.
38 naman lagi ni.
Wala na, wala na di ay.
Ah, kung duwa ko nga taas Mar.
Ang dami. Yeah! Pagising natin bukas, baka nakawin to ba?
Oh, Jay, kanang kung pagpipiliin ka na ano mga dito sa banga, anong pipiliin mo?
Ito,
For your parlor, bakit?
Kasi aesthetic siya eh.
Ala, bakit isa lang to? Yeah, bakit? Yeah, bakit isa lang yan? Meron ba doon?
Oh, apat.
Tsaka ito, mga ito, lagi ng plastic, itong bulak na mahaba.
Huwag plastic. Kasi plastic na yung may-ari eh. <laughs> Ang ganda, no? Ito yung itsura niya pag nalagyan na ng tanim. Ayan. Meron pa yun. Ayan, lalagyan din niya siya dalawa.
Ito dito tag-as.
Ayun sa bahay, sa gilid. Lokaton mo to ugma. Humana ni pagkaon sa mo, pahulay naman. Nagdala mo pagkaon niya?
Ayan, sa may, asa nga kayo ya? Sa Misamis Oriental?
Gingoog City.
Ay, Gingoog pala.
Ay, wala sa inyo magikan?
Oo. Akala ko Medina. Sa Gingoog po sila galing, guys, pero nag-deliver po sila sa CDO or around Misamis Oriental.
So namin tindahan sa inyo.
Wala, may order.
Ay, order order
Made to
Oh, made to order
mo.
order siya. Pag mag-order kayo guys, mga at least 1 week to 2 weeks i-deliver niya.
siya.
Ano si Kuya o sino ba?
Ay kuya!
Kuya Baron.
Ah, siya may-ari.
Si kuya, ito nakamaron.
Ah, siya may-ari.
Ito nakamaron. Siya si tagagawa. Tapos, yung asawa ni kuya, kapatid niya. Pero minsan sila din dalawa magjowa.
Ayun ba yan?
Usa.
Oo nga.
<laughs> Charot lang.
Trabaho.
Ah, ito na asawa mo?
Bantay sa kuwan.
Ah, dito sila sa ito ha. Duha lang karon akong gi-reserve sa inyo ha.
Ah, sila di matulog?
Hindi sila matulog kay ugma, sila din kami din mag-ano. Tulungan daw niya ako magripat kay lahat ng mga bougainvillea na yan.
Oh, okay lang na.
Tanggalon man yan lahat kasi gabi ka dry yung lupa niya.
Ah, maganda.
O, tapos bumili.
Napagod nagagutat.
Bumili ako ng lupa, 10 ano.
Tinulada.
Ayan no, tinan mo yung nilagyan dyan oh. Hindi mo nakita to?
Ay, kutsada ay.
Ayan oh.
Ano, karon pa na ako nagitan ma.
Ayan oh. Ayan, yan yung pot na ano, pinaglagyan.
Oh.
The nice di ay ang
Diba?
Nice kayo. So sa panakagay na pabud na.
Last week pa ni oy.
Ano tsada kayo.
Yan yun. Kaya lahat ng mga bougainvillea na yon, papalitan ko ng gano'n na paso.
Ay gani na kay wala sa naglayo ma.
Choto siya kay square dai.
Hindi siya malaya.
Da.
Ha?
Square siya, choto siya.
Nice gani kay shape.
Oh, laylay nga siya design. Nabagay heart og kan diamond.
Ang kani ka kay round na.
Oh, yan. Kaya sa mga gustong umorder yan guys, message lang po ang Gilbert Cements Flower Pot.
Ninang, ninang, ninang.
Ayan po.
Ninang, ninang, ninang. Ninang.
Naposigig samok-samok po rin pangit. Saan naman, Sab? Ayaw na niya sa akin. Huwag ka na lumapit sa akin ha. Hindi ka maganda.
Oh, katong garden soil.
Ang garden soil. Ilan sila nga naghakot? Kinuo ko. Magbayad na po taan niya.
Daghan man sila.
Pila ang gana gikuha na i-order na kuya?
Chota
Duwa ra sa balay man ni agod.
Uy, nice kaayo na.
Ah!
Pila ni siya kaya?
400 ra.
250 din naman.
500.
Ah, 500.
Yan yung bibigay ko sa balay kay Sita. Kaso na yung tatanom niya dyan.
Ang itanom diyan katong mga murag lubi ba? Anak. Murag lubi.
Ganda talaga niyan.
Maganda siya uy. Hindi ka makamahay. No, kaw gina nakapintura pa.
Hindi ka makamahay.
Uy, ah, nakapintura pa.
Ilagay ko na lang dito yung mga rakit.
Bisaya ba na siya, kuya?
Oo, para sa picture. Jai, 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 Jai. Tsaka ini guys, sa mapitaan siya Jai, imo ra siyang anang anaon, hugasan lang siya.
Lagi kay ano, kay matapok, hindi siya mo dikit.
Dili siya mo dikit.
Bigyan ba siya?
Oh, i-wipe lang.
Diba? Bukas naman again naman yung bago namin vlog. Magtatanim naman kami ng mga ako ano yung tatanim namin dyan, tapos lagyan. Ayan yung bunot oh. Ayan yung bunot na pinagkukuha namin. Fully book kami ngayon guys, may mga tao doon.
Ganda nito, no? Kay may ulit man si Sita, kay wala man sa kanya. Isa yun na yun, ma. Ayan. Ayan. Dito papatong si... Morning, guys! Pagising ko, guys, ito na pala sila ni Kuya. Nagre-repot na pala sila dito. Patapos na nila yung mga bougainvillea, oh. Ito yung mga bugis ko na nagda-dry siya dahil sa lupa namin is putik. So, pag di siya nadiligan, dapat ang mga bougainvillea talaga hindi siya dinidiligan lagi. Parang twice a week lang siya. Pero at least nasa supply ng water dyan sa ilalim. Kaso yung lupa namin is putik. So pag nag-dry siya, matigas talaga. So tendency, matetegi talaga yung ating ano, halaman pag di diniligan. Pag diniligan naman siya, no, overwater naman siya kasi. Ah! Hi, morning!
Madam, madam.
Ayan, tuloy siya, oh, nagda-dry. Pero ngayon, garden soil na siya. Tapos meron siyang rice hull, ay rice hull. So ito yung lupa na niya, oh. Meron siya mga palay-palay. Yung iba bulaklak siya, yung iba hindi. Morning! Ay, saan ka? Ay, gikan. Aligo ka suba? Uy, wala pa mo nagkape, kuya. Naka magkape dayon. Ang ganda ng flowers na to, guys, oh. Yung mga bulaklak kulay orange. Ito pala yung mga pot na ano na. Hindi ko na alam kung ano ang ilalagay ko dito. Kasi yung iba kasi, ayan oh. Malaki. Ano kaya ilalagay namin dito? Siguro yung nandun sa ano, yung malaking ganon. Regalo to ni Kuya sa akin eh. Sa pinsan ko naman nagba-birthday, yan naman regalo ko sa kanya. Kasi nakakahiya kay Kuya Gilbert kasi sila na gumawa nito lahat. Tingnan niyo po to. Yala. Ayun oh. Ah, music ko eh. Copyright na tayo. Ayan po yung bago naming recruit, guys. Paloma Loma Vlog. Maglinis ka muna.
Guys, good morning!
Come on.
Linis muna tayo, guys. Come on!
<laughs>
<laughs>
Ito pala lalagyan. Ilagyan na namin to ng pot din. Pero next time na kasi yung mga stop ko na lang. Ano saan kayo ilalagay yung ano no? Iba. Papalitan ko sino siguro. Ito papalitan ko muna to dito. Yung white na yan. Lipat natin dito yung gray na malaki. Tapos tatanggalin ko to. Ito tatanggalin ko. Saan kaya yung iba? Dito siguro yung malaki. Ito tatanggalin na namin to siya, guys. So, This one kasi ang laki nito. Oh. Ayan, tatanggalin namin to. Tsaka ito. Para malipat yung pot dito at pakatanggal na siya ng para gumanda. Ito iniisip ko kung tatanggalin ba to. Kasi fortune plant to eh. Yoka, yoka, ano ba yan? Ito tatanggalin ito dito. Saan kaya ilalagay yung iba? Noo ko. Ewan ko, maglalaba muna ako. Ito, nagaganda na bulaklak oh. Dito naman tayo sa isang ano, ayan oh. Maganda kasi siya eh. Parang fortune plant din siguro yan, no? Kaso ang problema, saan kaya ilalagay siya? Diyan na lang din. Ito yung ano, papalitan to ni Ate Ann. Ang ganda pa naman ng color ng bulaklak niya, oh. Ano din, iba-iba. Pero yung ano lang niya is, matatanggal na siya, oh. Kalahati na lang. Pero lumalaban pa naman siya. Paano kaya ito? Lalagay ng kahoy. Ito sobrang ganda nito kasi ang liliit ng kanyang flower. Tapos, para siyang plastic. Iba yung pagka-variegated niya. Kasi ito variegated din to eh. Pero ito malaki yung dahon niya. Tapos mas puti siya. Ito naman is may violet, may lavender, pink, may white, and may yellow orange. Mas bongga siya. Ang aming tubig ay walang, ay aming fish pond ay walang tubig masyado because nag-aani sila ng palay, so hindi pwedeng maglagay ng water sa drainage, sa kanal. So wala rin tubig namin kasi kanal to galing. So buti na lang meron kaming deep well dito, may water supply kami. Pero hindi niya kayang i-accommodate yung napakalaking pond na to sa water na ganyan lang, parang ihi lang. Gwapa kay mong pot guys, oh. Kana siguro ila pagkuan ba kanang pagbunyag ba matalsik-talsik. Dili ba manlagpot ang kuan. Ay no, yung mga rice hull oh.
Kung magkuan sila ni
Dapat duol gyud tas iana na lang balde lang.
tapos dili ayaw ipasirit
Gani, dapat katong kuan bitaw murag ulan lang siya.
nani.
Anao na lang.
Ay inana daw.
Gani.
Para sukungan ba?
Kaya nga. Ang ganda na tingnan ng mga pot oh. Para uniform na sila na.
Dito lang eh.
Yan yan.
Dito.
Andiyan na lang. Ah, para mas.
Para or
Tapos katong puti na yung isa dinhi siguro no. Daan na kay butang.
Ang ganda ng ano, paso. Asa na may mga trabahante ko, tulog pa man. Pahakot ko yung ano, mga ganun. Yan pala, bunot pala yung una kasi dyan kakapit yung mga ugat, tsaka mas magaan yung ano, mas magaan yung buong ganito pag, pero ito wala tong ano, di ba? Walang bunot. Yan, lagyan pala, sekreto pala niyan, ganyan. Nakaw pa naman namin yung mga bunot na yan. Tapos ito yung totoong lupa. Ito garden soil talaga to. Saan kami nagbebenta ng ganyan sa amin? Na-scam kaya ako niyan dito.
Bakit?
Dati. Umorder ako ng anim. Ang binayaran ng staff ko, 6,000. Ah, tanggal na. Ayan mo na yan dyan.
Ito, mabasa ka.
Ano naman na natanggal? Patayin ko muna. Ito yung switch namin dito. Ayun na yan, patay, pinatay ko muna.
Ay, wala. Wala din yan.
Natanggal-tanggal siya. From each, ang ganda ng plant na to. Anong pangalan nito? Sa mga pupunta dito guys, huwag kayong masyadong lalapit dito kasi nanunusok to oh.
Pwede pa nito i-trim.
<laughs> Ay, mas para walang lumapit. Ang bigat pa naman niya.
Ito na ko. Kuhaan ko ko.
Lipat.
Ah, na mabigat na siya. Pinisirain na lang.
Ha? Sige. Okay, ayaw, ayaw, ayaw.
Ibagsak na lang. Kailangan na niyang sirain. Charan! Yay! Saan? Bunot na lang? Igilid?
May kuwan ko.
Ayan na, nakalagay na siya oh. Ang bigat nun. Ganda.